Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukod pala sa salitang haram is may mga words talaga na ito ang dapat nating sasabihin kapag tayong mga O F W is minamaltrato or nakaranas ng uh, uh, yung kahit ano sa ating amo. O, ang video na ito is malaking tulong sa atin ng mga O F W, mapamuslim ka man or hindi, makukunan mo ito ng aral. So, uh, hindi lang pala haram na words ang gagamitin natin, kundi may iba pang words na mas magandang gamitin na magkaroon ng guilty ang ating mga amo at hindi sasaktan or bibigyan ng pagkain or ano paman ang ipaparanas sa atin. Panoorin nyo ang video ni Sir Rapsan Diamalod. I-follow nyo siya. Dami kayong matutunan sa kanya. Ito ang video niya.
Minamaltrato tayo ng mga amo natin or minamalisya tayo or binabastos tayo ng mga taong Arabo. Say haram is enough para depensahan ang ating mga sarili? No. Guys, assalamualaikum. Welcome to our Arabic class. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano natin depensahan ang ating mga sarili pagdating sa mga abuso ng mga amo at mga ibang taong mga Arabo. And guys, uh, take note. Ang pagsasabi ng haram, like for example, binabastos kayo, uh, sasabihin nyo, Mudir, hada haram, or Madam, hada haram. Uh, para sa akin is, uh, ang meaning po talaga ng uh, haram is bawal. So, based sa Islam at sa katuruan ng aming relihiyong Islam, ang pagsasabi ng haram ay hindi sapat para sabihin or kontrahin ang mga taong bumabastos sa'yo. No. There is a words or there are words na sakto or tamang gamitin para i-manipulate yung mga taong um, nagbabastos sa atin or uh, minamaltrato tayo ng hindi magandang pagtrato. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang dalawang words para sabihin nyo sa mga taong bumabastos sa inyo o di kayo minamalisya kayo o minamaltrato kayo ng hindi patas. Ang unang word na ituturo ko sa inyo ay ang pagsabi ng Hasbi Allah alaik. Hasbi Allah alaik. Now, anong ibig sabihin, teacher, ng Hasbi Allah alaik? Actually, um, na-content ko na to nakaraan, ano? Naituro ko na ito sa Reels ko sa TikTok at saka sa Facebook. Ang ibig sabihin po ng Hasbi Allah alaik ay ang Allah na lamang ang bahala sa iyo.
Pangalawa, ang word na ittaqillah. Guys, ang mga Arabo, lalong-lalo na kaming mga Muslim, takot na takot kami sa word na ittaqillah. Why? It's a big deal for us para sabihin ng mga taong ordinaryo sa amin. Like for example, if we did wrong or mistake to someone or to somebody na tapos sinabihan kami ng ittaqillah. Ang ibig sabihin ng ittaqillah ay matakot ka sa Allah. For us as a Muslim, it's a insult or nakakahiya para sa aming mga Muslim na hindi namin pakinggan or ibabaliwala lang namin ang salitang ittaqillah from others. Now guys, ang mga Arabo, ayaw na ayaw nilang marinig ang word na ittaqillah. Why? Because nararamdaman nila yung pagiging guilty nila at nararamdaman nila yung pagiging agrab, yung pagiging bastos nila. Nararamdaman nila yung pagiging walang modo nila when someone saying to them, ittaqillah. Tip bonus, isa pang word. Pagka sinabi nyo rin sa kanila ang tub ilallah, hindi thob ha, hindi thob yung suot. T O B, tub ilallah. Ang ibig sabihin ng tub ilallah ay magbalik loob ka sa Allah or magbago ka sa Allah. Guys, itong mga words na itinuro ko sa inyo ay sapat na para depensahan ang ating mga sarili from uh, people na mga bastos na mga Arabo. Ano? So, uh, please take note, uh, gamitin ninyo o di kaya kunin ninyo na mga aral itong mga tinuro ko sa inyo na mga words kasi napaka-importante ito para depensahan ng ating sarili from uh, those people na mga bastardo, mga bastos, ano.
So sa lahat ng nakakita at nakapanood ng ating video, pakashare ito dahil malaking tulong ito sa ating mga kababayan na mga O F W, ng mga Pilipino na andito, um, nagtatrabaho sa ibang bansa bilang bilang uh, kasambahay dito sa ibang bansa, sa, mostly sa Middle East. Malaking tulong ito sa atin, kaya pakishare para uh, mapulutan nila ng aral ito at makuha nila ang mga words na ito para makatulong sa kanila. Maraming salamat. Pakishare ang video natin. Follow for more videos.